Mga kababayan, kung O F W opportunities ang pag-uusapan, lagi itong tanong, Canada o Australia? Parehong may mataas na sahod at benefits. Pero alin ba talaga ang mas bagay sa iyo? Tara, ikumpara natin. Una, job opportunities. Canada, malaki ang demand sa healthcare workers, caregivers, I T professionals, at skilled trades. Australia, mataas ang demand sa construction, hospitality, farming, healthcare, at skilled workers. Pangalawa, salary and cost of living. Canada, maganda ang sahod pero mataas din ang buwis, manageable ang gastos depende sa city. Australia, mas mataas ang hourly wage pero mataas din ang cost of living, lalo na sa Sydney at Melbourne. Pangatlo, pathway to permanent residency. Canada, malinaw at mabilis ang P R pathway kaya mas madali mong madala ang pamilya mo at maging citizen. Australia, may P R din pero mas mahigpit at depende sa skills at qualifications. Pang-apat, healthcare and benefits. Canada, may universal healthcare, karamihan libre. Australia, may public healthcare system pero may ilang services na kailangan ng private insurance. Panglima, climate and lifestyle. Canada, sobrang lamig sa winter. Minsan umaabot ng minus thirty degree Celsius. Mahirap i-adjust para sa mga Pinoy. Australia, mas mild at mas katulad ng klima sa Pilipinas, kaya mas comfortable. Pang-anim, proximity to the Philippines. Canada, malayo, fourteen to sixteen hours flight. Australia, malapit, nasa six to eight hours lang depende sa city. Kaya mga kabayan, kung ang pangarap mo ay long-term migration at permanent residency, mas swak ang Canada. Pero kung mas gusto mo naman ng mataas na sahod per hour, mas malapit sa Pilipinas at mas relax ang klima, Australia ang practical. At the end of the day, hindi lang sa bansa nakasalalay ang tagumpay, nasa diskarte, sipag at tiyaga pa rin ng bawat O F W, Canada man o Australia. Siguradong may magandang kinabukasan kung handa kang magsakripisyo para sa pangarap mo at sa pamilya mo.